Ito ang buhay sa Canada, mga kabayan. Ito ang idol nyo na nag-YouTube everyday.
Vlog ko yan ah!
Vlog ko ba yun? Nag-
Isang magandang araw ng umaga ng Sabado mga ka-cubes. Ito po tayo nagbabalik. So welcome back sa ating channel. Bale ito, so no ba? Mag-aalas otso na. Mag-aalas otso na ng umaga mga cubes. Pero kung makikita nyo parang alas sais pa lang, <laughs> mag-aalas sais pa lang ng umaga. Madilim pa. Maganda ang weather ngayon mga cubes. Uh, positive tayo ngayon, eight degrees ata lang ngayon. So pero bukas lalamig na naman. Ewan ko ba, pabago-bago yung klima natin ngayon dito sa ano.
Turn right to stay on Myrtle Drive, then turn right on Tribal Road.
Tapos sa linggo mag-i-snow na naman. Talaga nga naman. So bali ito, meron tayong paunang order natin ngayon. So bali, pupunta tayo ng McDonald's dito malapit sa amin sa Walmart, yung McDonald's sa Walmart, doon tayo pipick up.
Turn right on Tribal Road.
So kaya ito tinaga ko na kasi kahit five dollars to kasi doon din sa building namin mismo i-deliver.
Turn right on Tribal Road, then make a slight left turn.
Tsaka meron tayong Quest, kung tawagin, may Quest tayo sa Uber. So kaya sinatsaga maliliit, malalapitan. So pag makatatlong delivery tayo, may additional na eight dollars, twelve dollars, sixteen dollars, ganun, may ganong Quest.
Just ahead, turn right.
Kaya ito, pinagtsatsagaan ko na kahit medyo maliliit. So yun, so bale ito, so pupunta muna tayo sa McDonald's ngayon. So kita-kits ulit tayo mamaya, kwentuhan ulit tayo mamaya. So yun mga ka-cubes, andito naman tayo sa Walmart. So pipick up tayo ng McDonald's, tapos umorder na rin tayo ng breakfast, four dollars lang tulad ng nakaraan. So yun, so kaya ito. So kukunin ko muna yung order, tapos kukunin natin yung order natin na McDonald's din, pang breakfast natin. O, di ba? <laughs> Yan ang diskarte. So bayad na naman yung breakfast natin. So, so yan, so punta muna tayo sa loob. Pero usually nagbibigay ng kape to pagkakilala mo na eh. Pero nahihiya naman ako manghingi. Bili na lang tayo. So yan, nakuha na natin yung order ni customer. Tara, punta na tayo kay customer. Yan. Makikita nyo, yan ang kagandahan talaga, oh.
Make a slight right turn, then turn left.
Wala pang katao-tao, walang traffic. Tulog pa yung mga tao, pero yung mga galing sa trabaho <clears throat> na mga panggabi, yung mga yung umuwi, yan, ma-order ng mga pagkain yan.
Turn right, then turn left.
Kaya inaano natin yan, tinatyaga-tyaga natin yan sa umaga. So para pagdating ng hapon or tanghali, hindi na tayo naghahabol. At least may pondo na tayo, ika nga, di ba?
Turn left, then turn right on Progress Avenue.
So lalo na yung dito, yung mga malapitan lang dito sa area ko, yan, sa mga building-building. Okay pa yan, hindi pa rush yan.
Kaya okay pa kumuha ng mga maliliit na order. So, diskarte naman natin is, is yung pag ano na, pag yung medyo busy na, yun na yung malalaki ang order na kinukuha natin para hindi tayo lugi sa oras.
Turn left.
Kung kumonsumo man tayo ng oras, at least malaki yung bayad sa atin, di ba? So, so sa ganito, kahit maliit yung bayad, pero saglit lang naman natin matatapos, almost parehas lang din.
Turn left, then turn right on Progress Avenue.
So, ganyan. So, malalaman nyo rin yung diskarte niya pag tumagal-tagal na rin kayo sa ganitong part-time o kaya sa ganitong trabaho, malalaman nyo rin kung paano mga diskarte. So, ayan. So, malapit na tayo. Malapit na tayo sa customer.
Make a slight left turn to stay on Road Drive, then turn right.
So, kita-kits ulit tayo maya-maya.
Few moments later.
So, yun mga ka-cubes. So, update. So, bali ito. So, kakatapos lang nung tatlong delivery natin. So, bali anong oras na ba? eight thirty na. So, ito, kape muna tayo. Bumili tayo ng breakfast natin sa McDonald's. Oh, sarap. Kahit may acid reflux tayo, sige, kape pa rin. Pero dapat talaga, ano eh, decaf ang binibili, pero wala silang decaf eh. Pero sarap ng kape nila ngayon. Whew, sakto-sakto ang lasa. Tapos ito, bumili tayo ng paborito natin. Bumili tayo ng chicken muffin. So, ayan. So, uh, habang naghintay tayo ng order, so okay na yan. So, biruin nyo. Ano oras tayo? Ano? Oh, may order na naman pumasok. eight dollars saan to? Shop and pay. Ay, shop and pay. Walmart to. Lugi tayo. Tingnan natin. Four items. Ang layo-layo. Doon pa. Lugi. So, ito. Unang kagat para sa inyo, mga ka-cubes. Hmm, po. <laughs> So, mga ka-cubes, kain muna ako. Kita-kits tayo uli mamaya. So, bali twenty-six dollars na. Hindi na masama yun. Di pa tayo tapos kumain mga cubes. Meron tayo nakakuha fifteen dollars sa ano, Superstore ang order. Bibili lang tayo ng, ng flower. Punta tayo doon. So, bali ito. Andito tayo ngayon sa Superstore. So, bali, pipick up tayo ng rose ata to. Ayan ko, isang item lang. So, bibili tayo ng bulaklak. Pero, i-deliver natin for fifteen dollars. Di na masama yun. So, tara, pasok tayo sa loob. Kita niyo yung ulap, ang ganda oh. Makulimlim ngayon, oh. Ganda ng ulap, oh. So, yan.
Few moments later.
Mga ka-cubes, kita niyo naman. Delivery boy, flower delivery boy naman tayo.
Few moments later.
Yon mga ka-cubes, share ko lang. Share ko lang. Dati, unang dating namin sa Canada, diyan kami nagrento. Yan, yan. Iyang, iyang, anong yan? Iyang bintana yan. Diyan kami nakate, diyan kami nagrent dati. Uh, for sharing, five hundred fifty dollars ata yan. five hundred fifty dollars o five hundred dollars yung rent namin sa kwarto na yan. eleven years ago, biruin nyo yun.
eleven years ago, nag-rent kami dyan. Kalain niya. Tapos ito, si, eh, yung kakilala na yun. So ayan, yan ha. Yan, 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 dyan kami nag-rent. Pero iba na may-ari niyan. Ang bilis ng panahon, grabe.
One hour later.
Ako, mga ka-cubes, late na tayo. eleven thirty-six na, meron tayong pasaherong susunduin. Paabot pa kaya tayo, baka magagalit na yung pasahero natin. Ihatid kasi tayong eleven thirty, eleven thirty-six na. Meron pa kasi second din drop off doon. So yun, mamaya tingnan natin yung pasahero natin. Sana hindi siya galit. Ayan na mga ka-cubes, galit na yung pasahero natin. Late daw tayo mga ka-cubes. Hmm. Tingnan nyo na lang.
Di kita babayaran ba?
No, hindi raw tayo babayaran mga ka-cubes. Ayan na.
Ireklamo kita sa agency.
<laughs> Reklamo daw tayo sa Uber mga ka-cubes. So, ano ng taong to. Ayan, dito tayo mga ka-cubes. Pick upin na natin itong pasahero natin.
Ano ba yung ano niyo?
Ayan na. Ayan mga ka-cubes, andito na tayo sa pick up natin. Yung sa, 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 sana hindi mataba tong pasahero natin.
Ikaw na ba yan?
Mamaya baka, baka malaki itong pasahero natin to. Ayan, ipipick up tayo ng pasahero ngayon mga ka-cubes. Ayan. Ayan. Ayun, yan na yung pasahero natin. Binook tayo ngayon, eleven thirty, pero anong oras na? eleven thirty-five na. Ayan. Saan tayo, ma'am?
Reklamo kita sa Reklamo kita sa agency mo.
Ang pangalan po nila, ma'am?
Cubes!
Ayan, mga ka-cubes, ayan yung pasahero natin. May bisita na naman tayo. Atid muna natin to.
Bilisan na, eh, atid, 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 nan.
Ayan na. <laughs>
Few moments later.
So, ayan mga ka-cubes. Okay, videographer, bahala sila dyan.
Sabi ko dito lang.
Ayan, nag- nag-ayos-ayos na kami mga ka-cubes. Ayan. Pero mamaya pa naman, ah, ready na pala.
Sige, pwede. Pwede lang muna. Ilagay muna natin.
Ayan.
Ilagay muna natin ito. Tapos.
One hour later.
So, update mga ka-cubes. So, bale ito. So, tapos na kami mag-ayos doon sa party hall. So, kaya ito, hinatid ko muna si Esme. Tapos ito, kumuha ulit tayo ng isang order. twenty-one dollars. Uh, superstore order. ten items lang. Kaya ito, umpisa na natin. Kita-kits ulit tayo maya-maya. Tignan natin kung makakamagkano ito ngayong araw na to. Update mga ka-cube. So, bali ito. So, two thirty na ng hapon ng ano, Sabado. So, bali umuwi na muna tayo dahil may lakad pa nga tayo mamaya. So, papahinga-pahinga rin muna tayo. Pero maganda-ganda ang in- kinita rin natin ngayong umagang to. Simula kanina umaga kahit pa nagputol-putol tayo dahil nga nag-ayos-ayos tayo dun sa party hall. Naka one hundred fifty plus pa rin tayo. So, Sabado pa lang, nakalampas four hundred dollars na tayo. Kung meron pa, kung magbabiyahe pa sana tayo mamaya, mukhang malaki-laki sana kikitain natin. Pero okay lang yun. So, hindi lang naman tayo puro syempre pera. So, kailangan din natin mag-relax, relax at mag-enjoy. Kaya ito nga, may Christmas party mga Pilipino. Kaya pupuntahan natin yan. So, bali sa ngayon pa lang, nakaka four hundred twenty-four dollars na tayo.
Sa pagpa-part-time natin. So pasundot-sundot tayo pag weekdays, tsaka ito kahapon, tsaka ngayon. So akalain nyo, kaya yun pa nga nakadagdag yung Quest, may bonus si Uber. So yun, nakakuha rin tayo almost seventy-five dollars din yun, kaya lumampas na tayo ng four hundred agad ngay-, ngayong Sabado pa lang. So meron pa tayong bukas. So yun, so tingnan natin bukas kung makakahanap pa tayo ng pera sa kalsada. So sa ngayon, so eto, papahinga muna tayo tapos mag-ayos-ayos na rin tayo para sa party natin mamaya. So yun muna mga ka-cubes, kita-kits ulit tayo.
One hour later.
So yun mga ka-cubes, so bale ito, oras na para pumunta kami sa aming Filipino party. So bale ito, kita niyo naman ha, kita niyo daglit niyan. Yeah, may dadang timba. <laughs> Lagayan daw ng beer ng mga inom, wala daw sila dun talaga ng beer. Ayun, so bale ito, so pupunta na kami doon, so kita-kits tayo doon.
Yan mga ka-cubes, dito na kami sa party namin. Yan yung mga kasama namin. Dito kami ngayon sa, yan, <laughs> sa, sa opisina ng <laughs> supervisor namin. Yan, kaya nag-offer siya dyan na gawin yung party namin. Ayan, so papasok na sa loob.
Alam, maganda pa ng panahon, no?
Oh. Nakita mo nga, ito lang suit ko. <laughs> Yan, jacket.
So ayan, bali mga ka-cubes, maaga tayong dumating para makapili tayo ng pwesto natin. Mahirap na pag marami ng tao kung saan ka na makakaupo. So ayun. So ayan, chill-chill muna tayo mga cubes habang naghihintay mag-umpisa yung party natin. Pero pwede na uminom. Kita nyo, may mga umiinom na. Swerte naman, hindi <laughs> tayo nainom.
Picture mo na lang send mo.
Lugi tayo. Gutom.
Mga punong abala.
Hindi, di ba mag-aano ka gaganyan? Ayan o, binuksan na, iano mo na lang.
Oo, mamaya. Yung mga kakanin, pagkain Pinoy.
Eh, eto may ano na siya.
Oo. Yan mga ka-cubes, ang aming handaan.
Tingnan mo, hindi na nagana yung sangkalan.
Lahat naman, pang YouTube naman.
Or kaya chap-chapin mo ng maliliit.
O yan mga ka-cubes, ang aming D J. Pwede nyo siyang i-rent mga ka-cubes sa aming D J. Murang-mura lang, kontakin nyo lang ako. <laughs> Puli sa may sound system na yan. Oh. Uh, sa mga audio ang kailangan nyo, kontakin nyo lang ako. Ayan. Oh, feedback. Di ba limang piso kada kanta?
Di ba may sasabihin si Kuya Flex mamaya? Announcement? I-announce niya? Magpapakasal kayo ulit? O, di anniversary niya ba?
Nalaglag.
Palit na ako ng pants eh. Next day. Di pa naman, lahat pa. Yung iba.
Ah, si Ramon, di na bumalik ah, hindi ko nakita.
Sino si Ramon? Ah, sige na, kuha na kayo. <laughs> Si Chris. <laughs> Ayan. O, kain na. Kain na, kain na. Kain na, tingin na.
Ito ang buhay sa Canada, mga kabayan. Ito ang idol nyo na nag-YouTube everyday.
Hey.
At, saan ko ba yun?
Vlog ko yan ah.
Nagre-record eh, oh.
Hey.
Edit mo lang. Sa hirap ng buhay dito sa Canada, dito na lang namin dinadaan sa
Every time I see. Balutin na tayo, balutan time na mga ka-cubes.
Sabi mo ito mga Pilipino sa Toronto, pag nagkapartihan.
<laughs> Kaya tayo. Sharon time na.
Ang lalakas na ako, malalakas ang pag-uwi.
<laughs> Bagong recruit namin. <laughs> Hey, here's another one if you want more. <laughs> Take, there's a lot. My God, there's a lot of left over.
Kumuha ka na ba ng ano dito? Kumuha ka na?
Ito, gusto ni Anthony Sweet one.
Yun, yung ano? Adobong baboy?
The next day.
So ayan mga ka-cube, as usual, may pagkakataon na naman tayo. <laughs> Makalibre ng ano, makalibre kasi i-pick up tayo dito ulit ang order ngayon. So sasabay na natin yung four dollars na kape tsaka chicken natin. So ganun lang diskarte natin, o, di ba? Ayan, so tingnan natin kung naka-ready na yung order doon. So tingin ko wala pa naman. Kaya umorder na rin ako. Hintayin ko yung order ko doon. So ayan. Dito tayo. So ayan mga ka-cube, so habang hinihintay natin yung order natin doon na pagkain natin, dito naman tayo maghintay ng pick up ng ating delivery. So dalawa hintay natin, yung personal na order natin doon, tsaka yung DoorDash delivery dito. O, di ba? So ganyan diskarte.
One hour later.
So yan mga ka-cubes. Andito ako sa town center ngayon as usual. Alam niyo kung bakit. Dito tayo namamasyal.
Hahanap buhay tayo. Hanap tayo ng pera sa kalsada. So yan. Bali ito, daming tao ngayon. Linggo. Maganda kasi yung weather ngayon, hindi gaano kalamigan. Kaya mga tao nasa labas. Maski ako, naka-hoodie lang ako, hindi gaano malamig. So yun, so bali ito. Na-pick up ko na yung order natin sa Uber Eats, Cinnabon. So sa order na to, tingin ko makaka-above five hundred na tayo pagtapos i-deliver to. So yung buong linggong to. So, hindi na masama yun. Extra money na tayo pag bakasyon natin. Extra cash na tayo. Uh, di ba? Saan ka pa? So ganyan lang, diskarte natin. Ayan, Dollarama, paborito ni Esme. Yan, so lalabas na muna ako. Update ko na lang kayo ulit maya-maya.